Ama, patnubayan mo po sana ako sa panibago kong vlog. Sana hindi po ako makalabag ng karapatang pantao. At higit sa lahat ay hindi po ako makalabag sa karapatan ko bilang maglingkod sa iyo, Ama. Good afternoon po sa ating lahat. March three, twenty twenty-five, five o'clock in the afternoon, Barangay Fugu, Ballesteros, Cagayan, Zone seven. Ngayong hapon na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang kalipunan ng mga kapatid nating Agta sa pagtuklas po ng kanilang kalagayan at katayuan sa buhay, sapagkat nababakas po sa kanilang mga mukha kung gaano ang kahirap ng buhay. Kaya tara na mga idol, tignan natin ang mga kapatid nating Agta na naghihintay po sa atin para may pakita na po sa kanilang, sa inyo, kung gaano kahirap po ang kalagayan ng bawat isa sa kanila. Tignan na natin sila. Ito na po ang kalipunan ng ating mga kapatid na Agta dito po sa Barangay Pugo, Zone seven. Ito po yung mga mukha po nila, mga kapatid. Nakita nyo naman po yung kalagayan po ng bawat isa. Oh, ito po sila. May mga anak po sila. Mga nanay po. Mga anak, mga bagong panganak. Oh, ayan. Yung mga tatay naman, nandun po sila. Mga nanay, nandyan po. Ah, ito po sila, oh. Nakita nyo po mga kapatid. Ngayon, tutulungan din po natin sila. Kung pwede lang, humihingi rin po kami ng tulong sa inyo sapagkat hindi po sapat yung kanilang ikinabubuhay. Marami pong pagkukulang sa kanilang buhay sapagkat tapos na po yung tatanim ng palay, kailangan na po ng panibagong pagkakakitaan. Kaya naman, humihingi kami ng tulong at, at suporta ninyo. Nagiti nagtadaran ti balbalayo. Nya datoy, dagayo datoy manong.
Ang ading.
Makidagdaga kayo laeng.
Makidagdaga kami ading.
Nya nga rod iti kwa, pagsapulan nyo dito Barangay Pugo.
Makirap, malpas tirap, mga agogi kami tagpalpal.
No malpas tira up manong, nya pa iti sumaruno ka nga pagsapulan nyo.
Aguging ading.
Tapos nya pa ay no malpas tira up oging.
Um,
Ay. Ka sumapat mo la dayjay kitaan nyo tinaldaw-aldaw iti pamilya yo.
kurkurang nga ading ta basta lang agusa.
Ajay masapulan nyo.
Nasa kulang.
Iso nga masapul nyo ti tulong niya. Hmm. Ito'y apo ti grupo iti Amianan niya. Bali duwa nga grupo daytoy apo. Ah, adda iti grupo iti Bagatan. Ah, ipakitak tumula nga po kanyayo ti sumaruno nga vlog ko. Ito ti grupo iti Baga uh, Amianan niya. Ah, Barangay Pugo, Zone seven. Kapatid natin sa Abagatan na tinatawag nila, may mara- marami din pong kabahayan doon.
Kaya kailangan din po nating uh, i-vlog sila para matingnan din niyo, matignan din niyo yung kalagayan ng bawat isang pamilya. Mga kapatid, oh, mag-hi kayo, mag-hi, mag-hi. Ah. Mga idol, nakita po ninyo yung mga kapatid natin na agta dito sa Barangay Pugo. Kailangan po nila ng uh, kahit konting tulong lamang po, kahit uh, uh, pambili lang po ng bigas, uh, grocery, ganun. Uh, damit, kung meron po kayong pwedeng itulong sa kanila, uh, pwede nyo pong uh, kontakin ng barangay official po namin dito sa Barangay Pugo or idirekta nyo po yung tulong sa akin po, pwedeng pwede po. Okay, a-update ko po sa inyo ang bawat pamilya po dito sa Barangay Pugo. Papakita ko po sa inyo yung kanilang tahanan, bawat isang pamilya po dito sa Barangay Pugo para makita nyo po yung kalagayan ng bawat pamilya dito sa Barangay Pugo, uh, mga kapatid nating agta. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Sana po matulungan natin ang mga kapatid natin dito sa Barangay Pugo, ang mga kapatid nating agta. Salamat po.